David Licauco abay nagpakita ng kanyang matinding suporta para kay Miss Barbie Forteza. Ano nga ba ang mga kaganapan sa balitang ito? But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit mo na rin ang notification bell for more showbiz updates. Bago tayo first magpatuloy sa ating updates for today's video, of course, nais ko pong pasalamatan kayo for always watching and trusting this channel. Thank you so much inyong palagiang panonood at palagiang pagsubaybay sa mga updates po natin. Maraming maraming salamat po. At ngayong araw, pag-usapan natin ito, no, dahil talaga namang ginulat, no, ng ilang mga fan, no, nitong si Barbie Forteza ang pagdating ng isang pambansang ginoo na si Mr. David Licauco. Kung paano po sinuportahan ni Miss Barbie Forteza itong si David Licauco dun po sa kanya pong premiere night ng Samahan ng Mga Makasalanan, kung saan na si Miss Sanya Lopez ang kanyang mga kasama doon. Pero talagang mas tinitilian doon si Barbie at saka si David. So pinatunayan kasi nila sa Samahan ng Makasalanan na talagang sila talaga ang tandem at sila ang mahal ng tao. So sa isang video po na ipinost ng isang fan, no, nakita po natin si Barbie Forteza dito po sa premiere night. Talagang dumalo po siya sa kasagsagan ng promotion at kasi tapos na po yung editing, so naipalabas na yung premiere night ng nasabing movie na P77 na pinangungunahan ni Miss Barbie Forteza. This is gonna be a big project for Miss Barbie dahil sabi niya, kakaiba to, tapos may collaboration pa ito ng Warner Brothers kung saan mas dumami at mas lumawak yung kanilang network kung paano i-distribute ito pong nasabing movie, which means magkakaroon po yan ng mga international screening. Kaya po talagang na-happy si Miss Barbie sa pagkakataon na yun kasi even yung mga kababayan natin abroad ay makakapanood na rin ng upcoming movie serye or upcoming movie ni Miss Barbie Forteza na P77. Dito po, eh talagang kinilig ang lahat ng mga fans ng Barda, maging mga supporters si Barbie Forteza na present sa lugar na yon. Eh grabe po yung kanilang ano, no, kanilang kasiyahan na makita si David na naroon. 100% all-out support ang binigay po nila dito po kay Miss Barbie Forteza. So, yan po yung mga video clips na nakuha po natin from other sources na talagang nag-effort ang isang DAVID LICAUCO para pupuntahan ito. So, yan po ay talagang sinuportahan din ng GMA. Dahil syempre nga naman, di ba, parang star or isa sa mga biggest big star po nila and dalawang yan si Barbie tsaka si David. So malamang, sa malamang talagang susuportahan po nila yan, lalo na sa mga ganitong pagkakataon. Kaya naman todo rin yung pag-promote nitong si Barbie Forteza para sa kanyang upcoming film, ano? Kaya ngayon palang kinocongratulate na natin itong si Miss Barbie dahil alam ko po na maraming susuporta dyan ng mga Barda fans at mga supporters si Barbie Forteza para sa kanyang P77 movie. At sa isang interview nga, meron po kasi dito na si Barbie Forteza ay talaga namang puring-puri ni Carlito Siguion Reyna At sinasabing si Miss Barbie Forteza is wala daw di umanong attitude. Sabi niya, kaliwat kanan ang papuri kay Barbie Forteza dahil sa napakahusay daw nitong makisama, maagang dumarating sa set at higit sa lahat ay walang diva attitude. Sa isang premyadong direktor at aktor na si Carlito Siguion Reyna na nakatrabaho ni Barbie sa horror film na Penthouse 77 or P77 na handog ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na idinirect ni Direk Cabrido. Komento ni Direk Carlitos tungkol kay Barbie, "Walang star attitude or anything. I'm impressed by her. Ang sarap niyang katrabaho. You're working with a professional actor talaga. I really enjoy working with her. Impressive as an actor and as a professional." Nirepost ng taga-production P77 ang komentong ito ni Direk Carlito tungkol kay Barbie na may caption na, "I agree with Direk Carlitos. Isa si Barbie Forteza sa pinaka-professional at pinakamabait na artistang naka-work namin. Siya lagi ang unang bumabati at never na late kahit sig. Marami na rin kaming nakachikahang mga artista na puring-puri ang Kapuso actress at ang lagi sinasabi, napakagalang na bata. Siya mismo ang lalapit para ipakilala ang sarili in case hindi pa kayo na-introduce. At the same time, siya lagi ang bumabati sa lahat ng taga-production. At kahit nakita niyang matagal nang nakatayo, ay mas may edad sa kanyang staff, iaalok niya ang chair niya." Imagine, saan ka nakakita ng artistang nag-aalok ng chair sa staff, ha? Eh di ba, karamihan ng mga artista walang pake kahit pugatin ka sa pagkatayo. At sabi parang kahit na may sig ay walang tantrums. At laging nakangiti, no? At higit sa lahat, alam niya ang linya niya kahit puyat na puyat pa. Nabibilang si Barbie Forteza sa Generation Z sa edad na 27 pero ugali ay parang baby boomers o yung henerasyon ng mga artista noong araw na marunong rumispeto sa co-actors. Ito ang lagi kinakwento ng mga veteranang artista kung ano ang pagkakaiba ng mga artistang noong araw sa ngayon. At karamihan nga sa mga sagot ay feeling entitled. Ang mga kabataang artista, isama na rin ang mga nabibilang sa mga Generation Y or Millennials. Sa mga bagong ang artista ngayon, sana tularan nila si Barbie Forteza. Deadma na kami sa mga ilang taon na nasa showbiz dahil hindi na mababago o galing nakasanayan na. Pero kung type nila, why not? Bukod sa maganda ng ugali ni Barbie, eh magalang din na artista kaya alagang-alaga siya ng GMA7 dahil isa ang actress sa kanilang prime artist at higit sa lahat, gustong-gusto siyang katrabaho ng lahat. Kaya no wonder, ang dami rin po mga directors na talagang and the producer na maraming kumukuha kay Miss Barbie Forteza dahil po dun sa tinatawag niyang professionalism pagdating sa trabaho. And dahil dyan, narito naman ang ilan sa mga comments and reaction po ninyo patungkol naman sa ating latest updates. Unahin natin ang komento, Ma'am si Teresita Takot. Sabi niya, "Ay nako, masaya nga talaga ako na magkasama yung Barda kasi matanda na rin ako. Masaya ako nakita ko magkasama silang dalawa. Hanggang Barda talaga ako. Hangang, hanggang ba to? Or hangang Barda talaga ako." Ayan. Thank you, Ma'am si Teresita Takod, sa inyo pong komento, no? Kasi isa rin naman talaga sa mga source is parang pumapasaya yung mga fan po nila. Sabi ni Miss Helen Villanueva, "So much grateful for both Barbie and David because of your hard work and dedication in your craft. You are again harvesting the fruits of your labor.
So proud and thankful for your overwhelming achievements you've done in your showbiz career. Just continue to be humble and always give thanks to our Lord Almighty. We supporters will always be here to cheer and love you, Barda. Ayan. Salamat, Ma'am Chi Helen Villanueva, sa mainit ninyong pagsuporta para kay Barbie at David Licauco. Talagang hindi matatawaran ang suportang binibigay po ninyo para sa dalawang ito, ano? So maraming salamat. And of course, sabi ni Miss Jasmine, "True Miss Dareds, you're so good in analyzing. God bless you." Thank you, Ma'am Jasmine, and God bless you too. And sabi ni Miss Leo Sopoto, "Good morning, Dareds. Salamat palagi sa pasupport mo sa Barda and God bless you." Ayan, salamat din po and God bless you too, Ma'am Leo Sopoto, sa inyong palagiang pagsupport at panonood sa mga updates po natin. Thank you so much. And another, sabi ni Miss Rowella Mayormita, "Miss Dareds, you have such a wonderful talents in this field. Your positive attitude really shines through. And you always lift up Barda fans, especially when times get tough. You absolutely deserve all the respect as a vlogger. And I'm happy too that they are back. God bless you more." Thank you so much, Ma'am Shi. Aruela Mayormita. Thank you po. Ano, salamat po sa inyong tiwala. Of course, isa sa mga malaking bagay po na pagkatiwalaan po ninyo ang ating channel patungkol po sa mga updates na ito. And of course, syempre, na-appreciate din po namin na talagang minamahal nyo at sinusuportahan po ninyo ng todo. At ang maganda doon is nasa-serve ng Barda yung purpose nila para sa inyo. And of course, sabi ni Miss Sally Dionco, "Good morning po, Ma'am Dares. Ang saya ko, saya ko dahil bumalik na ang Ginoo sa Barda. Lalayag ulit. God bless sa inyong dalawa." And sabi ni Miss Aba Moraleda, "Ako din. Paulit-ulit kong pinapanood yung movie nila. Andito rin ako sa Us." Ayan. <laughs> Salamat, Ma'am Chi. And sa Netflix po kasi talagang nandun po yung movie nila. Paulit-ulit niyo po panoorin para mag number one ulit yan. Of course, may mapapanood kayo ulit dahil may gagawin na naman silang bagong ano po, no, yung kanilang serye na Beauty Empire. And Miss Dulce, sabi niya, "Nakangiti ako at masaya about pag-pair ulit si Barda." Ayan. So marami talagang sumaya, marami nag-celebrate, at marami talagang na-excite nung nagdesisyon na po, no, ang GMA na talagang ipasok na itong si David Licauco sa Beauty Empire. And of course, syempre, masasaya tayo kung bibigyan talaga silang dalawa, no, ng romantic comedy na serye. Sabi ni Miss Maria Dolores Gonzalez, "Mabuhay ang mga Barda kasi mapanood ko na sa teleserye at movie nila Barbie at David and Beauty Empire back together again, number one love team." Yan. Salamat, Ma'am Shi Maria Dolores Gonzalez. Soon you will watch and you will experience na, no? Or mapapanood niyo na po yan through Viu and of course sa Free TV. And Miss Helen, "Wow, congrats to our beloved Barda Love Team, David and Barbie, for being a given prestigious award from PMPC." And Miss Luisa De La Cruz said, "Barda are happy pill and stress reliever. Thank God." Ayan. Salamat po sa inyong komento. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, Dar Eds TV. God bless everyone.